Magpatuloy kami sa pananampalataya at pag-ibig. O Birheng Maria, Ina ng aming kaligtasan, pagpalain mo kami at tulungan sa bawat hakbang. Ang aming mga dasal at awit ay itaas mo at maging gabay ang iyong halimbawa sa aming buhay. Panginoon, kami magpatuloy sa pananampalataya hanggang sa kami makarating sa iyong kaluwalhatian. Sa ngalan ni Jesus, Amen.
Sa inyong lahat, magandang gabi. Tayo po ngayon ay nagtitipon para sa Pistang Buenviaje Grand Procession. Sa ating paggunita na ika-10 anibersaryo ng pagkaparokya, ating tunghayan ang mga imahe ng mga patron at patrona ng bawat sambayanang nasasakupan ng ating parokya.
Pangungunahan ang prosesyon ng Ministry of Altar Servers. Kasunod nila ay Our Lady of Mediatrix Band ng Molino 2, Bacoor, Cavite. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa pakikiisa sa ating Grand Procession. Pinasasalamatan rin natin si Honorable Michael Sakitan, ang Barangay Chairman ng Molino 2 na siyang nag-sponsor sa ating unang banda.
Nasa ibabaw ng isang haligi o poste upang bigyan ito ng tapang na ipamalat ang Katolisismo sa kabila ng kakaunting sumasampalataya at naniniwala sa Panginoon. Sa kasalukuyan, ang Birhen del Pilar ay sandigan ng mga humihingi ng lakas at paggabay sa mahal na Birheng Maria. Ang kanyang kapistahan ay ginaganap tuwing ika-12 ng Oktubre.
Kasama ng imahe ni Nana Pilar, ang Servants and Handmaids of Our Lady of the Pilar mula sa Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Pilar, City of Imus, Cavite. Lubos ang aming pasasalamat sa inyong pagpaunlak sa aming imbitasyon at pagdalo. Atin po silang palakpakan.
Nuestra Señora del Pilar,
Ipanalangin mo kami.
¡Viva la Virgen! ¡Viva Nuestra Señora del Pilar! ¡Viva! ¡Viva la Nana Pilar!
Ang ikalawang imahe, Sacred Heart of Jesus ng Tagbilaran Boys. Ang kamahal-mahalang puso ni Jesus ay isang titulo ng ating Panginoong Hesukristo na sumisimbolo Sa kanyang pag-ibig na nag-aalab para sa sangkatauhan at koronang tinik na simbolo naman para sa kanyang pagmamahal na handang magpakasakit, magsakripisyo at mamatay para sa kasalanan ng santinakpan. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ikatlong Biyernes matapos ang Pentecostes.
Kasama ang imahe ng Kamahal-mahalang Puso ni Jesus, ang sambayanan ng Kaunlaran Homes at Tabing Ilog Community. Maraming salamat po sa
Kamahal-mahalang puso ni Jesus.
Maawa ka sa amin.
Viva Mahal na Puso!
Viva! Ang pangatlong imahe, San Jose, esposo ni na Maria ng Catherine Homes. Si San Jose, asawa ni Maria, ay isang titulo ni San Jose, buhat sa lipi ni Haring David at isang karpintero. Siya ang tumayong pangalawang ama ni Jesucristo. At kahit hindi niya ito tunay na anak, itinuring niya pa rin ito bilang sariling anak niya. Pinotektahan niya si Jesus at si Maria sa lahat ng pagkakataon. Siya ay naging isang mabuting asawa sa pamamagitan ng pagtalima sa utos ng Panginoon upang sila ay maging ligtas at payapa. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-19 ng Marso.
Kasama ng imahe ni San Jose ang sambayanan ng Catherine Townhomes. Maraming salamat po sa inyong pagdalo.
San Jose, esposo ni Maria,
Ipanalangin mo kami.
Viva San Jose!
Ang Manila ay isang Pilipinong martir. Siya ay naakusahan ng pagpaslang sa isang Kastila, kaya siya ay pinadala sa Japan upang ipangaral doon ang Katolisismo sa kabila ng banta ng pagtugis sa mga Kristiyano doon. Sila ay sinaktan at pinahirapan. Ngunit noong siya ay pinapatalikod sa pananampalataya, kanyang winika ang mga katagang, 1,000 man ang aking buhay, ang lahat ito ay aking iaalay sa Panginoon. Siya ang patron ng mga Pilipino at ng mga Pilipinong sakristan. Ang kanyang kapistahan ay tuwing 28 ng Setyembre.
Kasama ng imahe ng San Lorenzo Ruiz, ang sambayanan ng Bellazona Subdivision. Maraming salamat po sa inyong pagdalo.
San Lorenzo Ruiz,
Ipanalangin mo kami.
Viva San Lorenzo!
Viva! Palakpakan po natin. Ang atin naman pong ikalimang imahe, Santa Maria Faustina Kowalska ng Greenside Homes Subdivision.
Si Santa Maria Faustina Kowalska ay isang madreng Polanya na nakakita ng mga pangitain mula kay Hesukristo na nag-utos na ipalaganap ang kanyang banal na awa. Siya ay pumanaw sa sakit na tuberculosis sa edad na 33 gulang. Ngunit sa kabila ng kanyang maikling pamumuhay, kanyang naituro na magtiwala sa awa ng Panginoon. Dahil ganoon na lamang ang kanyang pagmamahal sa atin, ipinagdiriwang ang kanyang kapistahan tuwing ika-5 ng Oktubre.
Kasama ng imahe ni Santa Faustina ang sambayanan ng Greenside Home Subdivision. Maraming salamat po sa inyong pagdalo.
Santa Faustina Kowalska,
Ipanalangin mo kami.
Viva Santa Faustina!
Ika-6 na imahe, Santo Padre Pio de Pietrelcina ng Addas, Greenfield Subdivision. Si Santo Padre Pio ng Pietrelcina ay isang Italianong pari na nagkaroon ng stigmata, ang mga sugat ng Panginoong Hesukristo. Nababasa niya ang isip ng mga nangungumpisal sa kanya, kung kaya't kahit ang mga kasalanang hindi nila masabi ay napapatawad. Kilala rin siya sa kanyang pagpapagaling sa pamamagitan ng panalangin. Kung kaya't dinarayo siya ng libo-libong deboto sa kanyang monasteryo. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-23 ng Setyembre.
Kasama ng imahe ni Santo Padre Pio ang sambayanan ng Addas Greenfield Subdivision.
Santo Padre Pio,
Ipanalangin mo kami.
Viva Santo Padre Pio!
Narito na po ang ikapitong imahe, ang imahe ni San Antonio de Padua ng BF Tubman Homes. Si San Antonio ng Padua ay isang paring Portugal. Siya ay nagmula sa isang mayamang pamilya, ngunit kanya itong iniwan upang magpari. Siya ay kilala sa pangangalat ng mabuting balita ng Panginoon sa paraang makaantig damdamin sa mga